Ayan mga kabokals, tapos na tayo magpakain ng ating mga alaga. Ito po yung ating uh, Dongtao Rooster. Si Fiona, ating Dongtao Hen. Ayan, so ikot na muna tayo bago tayo umalis. Ito yung ating uh, Dumpo Giant. And yung ating mga Dekalb Brown na Thunders, okay naman sila. Hmm. Yan, okay naman sila. Actually, dry na dry nga po itong kinalalagyan nila eh. Talagang tuyong-tuyo eh. Ayan. And itong ano, yung dalawang Dong Xiaobo natin, tinanggal ko na muna rito kasi ano, inaabot sila ng tubig. Ayun, oh, basang-basa yung ano, yung lupa nila. Kinulong ko muna ron. Ano sa likod, tara. Hindi, ito muna pala. So ito nga, lusot-lusutan na tayo dito mga kabokals. Hmm. Tinanggal na natin yung partition. Yan, ito po yung ating mga white leghorns. Saka yung ating uh, dominant C C, saka yung sa nating Rhode Island. Yan. Si Chloe, safe naman. Oh. Hmm, safe naman yung ating doggy-doggy. Laki ng ano. Laki ng ito isa ito isa sa ano, considered as peste ng ating Madre de Agua mga kabokals. Itong snail. Yan, kinakain niya yung dahon. Ayan, update naman po sa ating mga baboy. So far ay okay naman. Katatapos lang nila kumain. Ayan, madungis pa ang pagmumukha ni <laughs> Kanor. Ayan, kauubos lang yung kanyang pagkain. Hmm. Si Kanor hindi na nababasa kasi ito, nilagyan ko na ng plastic yung taas niya. Tumutulo kasi yan eh. So, nilagyan ko ng plastic para yung tubig doon tatapon sa labas. So, si Kanor, ay hindi na nababasa. Ano Kanor na? Na. Hmm, bait yung Kanor ko na yan eh. Mm-hmm. Yan, si Kanor mga kabokals, yung ating native na barako. And, putik oh. Tubig talaga mga kabokals, makapasok na sa loob. Hmm. Ito naman yung anak ni Trisha. Lalaki na oh. Mga kabokals, lalaki na. Lakas dumede. So far ay okay naman sila lahat. Walo, malalakas naman lahat. Ayan oh, lakas dumede oh. Hmm. Tatapos lang kasi kumain ng kanilang nanay, kaya dede na sila. Hmm. Ayan.
Ito naman kinalalagyan nila ay okay na, okay din naman. Ayan, oh. Uh, dry naman yung kanilang sulok. Doon lang. Ayan, kasi nga uh, yung tubig, nilagyan lang din natin ng plastic, oh. Kaya kasi tumutulo na po lahat yan eh, yung ating bubong. So yung tubig ay dumidiretso dun sa dulo, dun tumatapon. And nanghugas kasi ako ng pupo niya kanina. Hinugasan natin yung pupo ni uh, Trisha, kaya basa yung dulo. Pero dito ay okay naman. Ayan. Hindi nababasa itong part na to. Dito sila natutulog. Hmm. Ayan. Idede lang para lumaki kaagad. Maibenta bago makalipat. <laughs> Ayan. Hmm. Lakas naman yung gatas ni Trisha eh. Malakas yung gatas niya. Mm. Grabe makasipsip yung isa na yun, oh. O, mga kabokals, nakita niyo ba kung paano sumipsip yun, oh. Oh. Grabe, oh. Mm. Ayan. Tapos na. Tapos na? Ang galing. Ayan, mga kabokals, yung ating mga biik. So far ay okay naman. And ito si Basha. Ano, tapos na? Hmm, tapos na. Hmm. Ayan, mga kabokals, yung tatlo kasi tapos na. Nahuli si Basha kumain. Ano? Buntis din po ito eh. Ang kanyang due date is third week ng September. Yun nga, uh, baka abutin siya ng paglilipat. Yun ang problema, isa sa problema ko, challenge ko pagka uh, inaabot siya na paglilipat na ano, hindi pa na nakapanganganak. Bagay, third week of September. Uh, malamang sa komang eh, abutin kami ng katapusan eh. Katulad nito, ang daming delay dahil sa bagyong Enteng. So, maaaring makapanganak na siya bago kami maka-iskapo. <laughs> Maka-iskapo. Ayan, mga kabokals. Eh, syempre, yung ating bidang-bida, ang si Trisha. Ah, si Trisha, si Kimberly. Hmm. Ano na, lipas na. Napaglipasan na po ng kanyang paglalandi. Nung mga nakarang araw kasi, hit na hit. Ngayon, eh, palipas na. Pero parang may konti pa rin. May konting landi pa rin. So, hindi nga natin pinabubulugan kasi nga, stop breeding tayo. Doon na tayo mag-umpisa uli mag-breed sa bagong area natin. Hmm. Ano? Ano na? Hmm? Ano na? Ano na? Hmm? Naman tit mo? May pangil ka rin ah. May pangil ka rin ah. Hmm. Yan. Yan ka muna. Yan.
Ito nga yung ating mga pato. Oh, may kasama pang daga. Mm. <laughs> Mga pato, ayan. Mm. Ito yung ating mga Dong Xiaobo. Okay na okay naman sila. Tinakpa ko ng sako para ano, additional protection. Ito. Lalaki na oh. Hmm. Ito yung mga Dong Xiaobo. Ito yung nandoon sa labas na kinulong ko. Ayan. Dong Xiaobo din natin. Ayan. Kinulong natin dito para ano, hindi sila mabasa. Hmm. Ayan. Yung ating dominant C C. Yung ating Tanaka. Ayan. Hmm. Ito nga, wala na. Dito tayo nagbaklas nakaraan, no? Oo. Ito yung pinagbaklasan ng bubong na dinala natin sa ano. Ay, yung frame pala pala nandoon sa San Rafael. Yung yero andito pa. Kaya naman yung ating mga kabir. Yung pato talaga gustong-gusto nila nagbabasa. Ayan, dito naman tayo sa ating mga kambing. Ayan, so ito nga po yung ating mga barakong Muscovy duck mga kabokals. Ayan. Naka-standby sila rito. Dalawa to. Kasama nung anim na tinira natin babae. Ayan, dalawa yan. So sila pong pag-umpisahan natin doon sa bagong area. Kinulong ko kasi para ano, maayos yung ano. Oh, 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 oh. Ah! Naipit, naipit. Oo, oo. Hmm. Sira na naman tong ano nyo. Nasira na naman yung kawayan, mga kabokals. Yan, ito po yung ibamanok natin. Yung ating uh, Asil Decal Brown. Yung ating Rhode Island. At yung ating Kabir. Ayan, yung ating Kabir. Uh, nilagyan ko na ng sapin mga kabokals, oh. Kasi ano eh, yung anggi dito, ayun oh. Naanggihan sila rito, kaya to, meron sila nito. Ayan, yung ating mga kambing naman ay safe na safe dito sa ating uh, munting dampa. Ayan sila. Ang laki na siya ni ano, oh. Ni Tisay mga kabokals, oh. Laki na, oh. Bolang kristal. Bolang kristal. Sabihin ang hinaharap. <laughs> Ayan mga kabokals, yung ating mga kambing. Hmm.
Buti na lang nakapanakati kami ni Emon. Bus na. Dagol! Oh, elastic na yan. Hmm. Oh, elastic na yung dagol ko ah. Ah, Brad. Ha? Na-excite ka na naman, brother. Hmm. Ayan, mga kabokal, si Dagul. Yung ating magiting na barako. Hmm. Si Little One. May sasako pa sila dito para bukas. Para bukas. Yan naman ay kumain naman ng darak sa mais mga yan. Ayan. O, safety safety sila kahit uh, maulan ay meron silang silong. Yan ang importante sa kambing mga kabokals, yung huwag sila mababasa ng ulan. Huwag sila mabababad sa basa kasi yan ang kahinaan ng kambing mga kabokals, yung ano, malalamigan at uh, laging basa. Hmm. Kailangan nila lagi silang nagiinit. <laughs> Diba na, Tisay? Hmm. Laki na tami ka man. Ha? Laki ng tami, Tisay ko. Ang galing. Hmm. Laki na tami, Tisay ko. Lalambing ka? Oh, lalambing ang Tisay ko ah. Hmm. Lalambing mga kabokals oh. Hmm. Ba't ka naglalambing? Hmm. Ba't ka naglalambing? Naglalambing si Tisay. Naglalambing ang Tisay ko. Hmm. Kaya ka na to. Dali. Hmm. Masakit eh ha? Masakit eh ha? Ah, masakit eh ha? <laughs> Natapakan mo ako eh ha? Bigat mo eh ha? Hmm. Kaya ikaw na. Hmm, dali. Hmm, laki na ng tiyan mo ha? Laki ng tiyan ni Tisay mga kabokals. Yan po ang ating mga kambing. Safety safety naman. Hmm, gawa na. Ayan, nandito naman tayo sa ating mga Dekalb Browns. Hmm. Ayan sila. Ah, uh, naapektuhan din yung pag-itlog nila mga kabokals. Ah, hindi na tayo nakakaisang tray <laughs> ngayon. Ah, uh, pang ilan siguro pang apat na araw na po na ito lang oh. Hindi na tayo nakakaisang tray. Ayan. Kunin ko na. Ngayon po ano na, alas dos. Kukunin ko na. Ayan. Wala oh. Empty.
Ano? Wait lang. Kunin ko na yung itlog. Kunin ko muna ha. Kunin ko muna ha. Alas dos na eh. Ha? Hmm. Sige. Ayan mga kabokal, so ito lang nakakuha natin. two, four, six, eight, ten, eleven, no? As of twelve P M Dapat yan, ano na yan, marami na yan. Wala, huminto talaga mga kabokals. Hmm. Kumain naman na kayo ha. Then pati yung dito sa loob, medyo nagpuputik na. Kasi yung tubig sa labas eh, tuloy-tuloy yung ragasa eh. Pero at least hindi naman rumaragasa dito sa loob. Kaya lang nagpuputik na rin yung ano. Nagpuputik na rin yung lupa. Basa na yung lupa ibig sabihin. Pero hindi naman ano. Basa lang kasi nagdadaan na sa ilalim yun eh. Basa yung ilalim ng lupa eh. Hmm. Yan sila mga kabokals. Kumukulog na naman, no? Bibira na naman, bibira na naman. At uh, kumukulog na naman. Ayan mga kabokals. <laughs> Kakarampot na lang itlog, kumalastik na yan. Naka-apekto rin talaga yung weather. Talagang nakaka-apekto yung panahon mga kabokals sa uh, pangitlog ng mga manok talaga. Nakaka-apekto talaga yan. Uh, ilang araw na eh. Uh, parang mag-iisang linggo na yata yung walang tigil na ulan, saka yung siyempre yung lamig. Ayan, nag, uh, ano na. Although nagdadagdag na ako ng ano, ng mais sa kanilang pakain, kaya lang wala pa rin. Hindi naman kasi kaagad talaga makaka-recover yan pagka ano, humina pong umitlog. Pero okay lang yan kasi babalik naman yan. Lalo na pagka gumanda na panahon at uh, naging dry na yung kanilang galawan, babalik naman po yan sa dati. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and mga solid viewers ko po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Ingat po kayo dyan. Ayan, hanggang dito na lang. Bukas ay panibagong uh, update na naman. Ngayon po ay araw ng or September five, araw ng Huwebes. Ayan, so muli ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating. Wait lang. <laughs> Amazing na buhay! Bye-bye!